Manu-mano ang paghahanap sa mga nawawalang trabahador sa ilalim ng gumuhong bundok sa EDC Geothermal Plant sa Kananga, Leyte. Sa videong ito na nakuha ng News 5, bukod sa pala, walang makikitang heavy equipment na nagtatrabaho sa lugar. Sa litrato namang ito, makikita ang grupo ng mga bombero at mga trabahador ng kumpanya na tulong-tulong sa operasyon. Kahapon, na-recover ang bangkay ng construction worker na si Aldorico Taburanza. 7 na ang kumpirmadong patay, 7 pa ang hindi nakikita. Labis naman ang hinanakit ng mga kaanak ni Joel Milay, isa sa mga namatay sa guho. Natagpuan kasi ang katawan ni Joel, sunog. Naputol kasi ang pipeline ng EDC matapos itong tamaan ng landslide. Nag-leak ang mainit na gas ng pipeline at ito ang nakasunog sa katawan ng mga construction worker.
Yung mukha niya, hindi na kasi madrawing, yung parang hindi na makita, hindi siya makilala na ba kasi doesn't dark na yung face niya ba. Sunog lahat.
Kuri-kuri bitaw din na ano, pagod man ko, kapoy maglawas kapoy mura mag mara may lagnat ka yung ka pagod o mao yun ang na kuan sa akin kanang naramdaman.
May lagnat, then hindi na wala nang lagnat.
Agad ding nagsagawa ng water sampling sa ilog na malapit sa landslide ang mga geologist. Lumabas na tumaas ang level ng kemikal na boron sa ilog dahil sa tumagas na pipeline.
Pag sabi, pag may boron yan, malaksi ang power mo. Eh kung nagpapalaksi yan, kumbaga sa ano, kung energy yan, eh di mas toxic siya kung nagpapaano yan.
Ang boron ay isang uri ng kemikal na pwedeng makalason sa tao. Posible itong magdulot ng pagkahilo, pagsusuka, pagtatae, panghihina at ang mas malala, kumbulsyon. Ang problema, pinakikinabangan ng mga residente ang nasabing ilog. Gaya ni Nanay Vanessa ng Barangay Montebello.
Anong mga nagagawa mo rito sa ilog?
Naglalaba at saka naliligo.
So ito yung ginagamit mo araw-araw yon.
Oo.
Kung tataas pa ang boron contamination dito, posibleng di na ipagamit ang ilog para iwas disgrasya.
Bukod sa panligo at panlaba, meron pang mas malaking pakinabang ang ilog na ito. Kung makikita nyo sa aking likuran ang dam na yan na sinasabi pag-aari ng National Irrigation Administration. Yung tubig na nagmumula rito sa ilog, inirarasyon ng dam na yan, papunta naman sa mga palayan dito sa Kananga.
Siniguro naman ng DENR na inaaksyonan nila ang problema.
We ensure that yung the group that went in, kumuha din sila ng sampling water sample for their also analysis.
Mula dito sa Kananga, Leyte, Benji Durango, News 5.